Wala, mabibilaukan po kami dito. Katulad po ng PhilHealth, kayo PhilHealth, clearly nabibilaukan po kayo sa dami po ng pera na pumapasok sa inyo. Kami rin po dito, nabibilaukan po. Hindi namin po malaman kung anong gagawin. Pero klaro po na kailangan talaga natin i-adjust pababa talaga ang inyong sinisingil. Actually, yung basic na tanong, Mr. Chair, is ang taas ng sinisingil ninyo. Pero bakit ang konti ng isinusuka ninyo sa tao, di ba? So, tanong, since nandiyan naman sa inyo, bakit hindi nyo nalang taasan yung binibigay ninyo na benefit, di ba? Yun ang very basic na question. Bakit kayo hirap to increase the benefits? Yun ang elephant in the room.
Attorney Santos.
Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo, we have increased our all case rates across the board for 30%, Mr. Chairperson. We have increased our benefit packages starting last year, and even recently, Mr. Chairperson, we have increased the case rates on bronchial asthma and neonatal sepsis. There are also still packages that will be increased this year, Mr. Chairperson, as well as increase in the benefits covering and under covered by the Konsulta program, Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo.
Mr. Chair, hindi ba pag tinataasan natin ang lahat ng case rates by, let's say, 20%, hindi ba ang tendency ng mga ospital ay taasan din nila ang kanilang mga presyo ng 20%? <laughs> Hindi pa ganun din? Kung ikaw ay negosyante, <laughs> kung tinataasan ng PhilHealth ang kanilang cover by a certain amount, say 20%, mga negosyante, hindi ba yun ang gagawin nila? I mean, isn't that a typical response? Kasi kung ginagawa po ninyo ito, alam natin na in the end, ganun pa rin naman eh, di ba? Mamaya siguro ikukwento ni Cong Laarni na meron din siyang mapait na karanasan na ang laki-laki ng kanyang hospital bill, ang liit-liit ng kanyang nakuhang PhilHealth benefit. But that's a typical experience eh. Ang liit-liit ng support value. Kaya hindi natin mapagtugma yung itong PhilHealth story na ang liit-liit ng support value, pero ang laki-laki ng binibigay na suporta ng Kongreso at ang laki-laki ng sinisingil ninyo sa manggagawa. So yun po eh, that's where we are today, Mr. Chair. And that's the reason for why pinipilit ko talaga itong actuarially fair premium. Ano ba ito? Ang ibig sabihin ng actuarially fair is simple.
Kung ano yung kinikita mo o kung ano yung sinisingil mo na premium, yun din ang gagastusin mo. Therefore, zero dapat ang profit mo. Generally speaking. So, paano mo i-compute yung actuarially fair premium? Nakabase yan sa likelihood na magkakasakit ka. Nakabase din yan sa cost. Diba? So in short, hindi ka dapat kumita. Right? So the fact na malaki yung kinikita niya means talagang hindi actuarially fair. So yun, nandun tayo. So pag sinasabi po ninyo na taon-taon nakabase sa actuarial studies yung sinisingil ninyo sa Kongreso, Mr. Chair, parang <laughs> ang hirap pong paniwalaan. Kasi kasasabi niyo lang po na nag-surrender po kayo ng 89.9 billion sa DOF. So ibig sabihin talaga nun, masyadong malaki yung sinisingil ninyo sa Kongreso. Yun ang ibig sabihin nun. Yun ang proof. So, kung sakali man na yun ay based on actuarial studies, ngayon pa lang po, you should fire your actuary. Yun ang ibig sabihin nun, di ba? Mali yung actuarial studies po ninyo. Yun ang ibig sabihin po noon. So, mali, di ba? So right now, kung hindi makahabol ang benefits, ang ibig sabihin nun, you don't have the capacity to provide the benefits that we deserve. We're paying so much, but unfortunately, hindi nyo kaya. Yung Konsulta package, we expected a lot kasi mukhang maganda. Di ba, Mr. Chair, parang may magandang may pa-check up. Maganda po, maganda. Admittedly, na-excite po kami. Pero na-disappoint kami kasi nasaan po yun? Lahat kami dapat makover. Meron kaming pa-free check-up. Pupunta kami sa health center, tapos ang daming, ang haba ng listahan ng libre, may kasama pang gamot. Eh pero, ewan ko, ako na-disappoint ako, ewan ko sa inyo. Marami po sa amin na-disappoint. So, hindi po siya napapatupad. Yun ang problema nating lahat. So, may kakulangan po sa pagpapatotoo ng ating mga programa. Kaya right now, yung value po ng benefits lower than what you are collecting. So, hindi siya fair. So, kung ano ang value, ang street value ng benefits, yun lang ang sisingilin natin. Yun ang ibig sabihin ng actuarially fair. So, pasensya na lang po. Kung 50 pesos lang ang value ng nakakomit ng ating mga miyembro, eh 50 pesos lang ang kukolektahin natin. Para rin madisiplina po ang ating korporasyon. Eh, if you want to make more, ay, you have to do a better job.
Para po patas. 'Di ba? Sa ngayon, klaro po, napakalaki po ang sinisingil ninyo, napakalaki ang binibigay ng Kongreso sa inyo, hindi balanse. 'Di ba? So, let's try to, buti nga po, mabait pa nga yung proposal ko, let's start at 4%. Dapat nga, tingin ko lower. Pero, actually, I'm open to making it lower kasi, Mr. Chair, let me ask, 2023, isa-isahin po natin. Kasi sa tingin ko, ang pag-accounting po ninyo, Mr. Chair, hiniwalay ninyo yung sa government, di ba? Kasi nilabas niyo yung 89.9. Tama, no? So, magkano po ang premium income ninyo net of government subsidy 2023? Tama po ba? 237.2?
That's correct, Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo.
Okay, so, Mr. Chair, premium income 2023, 237.2 billion. So, hindi kasama ang premium subsidy na binibigay ng Congress. Ito po yung kinokolekta sa atin, mga manggagawa. Interest and other income.
Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo, for 2023, the interest and other income is 21.5 billion, Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo.
Okay, so yun po yung total inflows, 237 plus 21.5. Magkano po ang ginastos natin? So unahin po natin ang benefit spending. Magkano po 2023?
Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo, the benefit expense for 2023 is 75.8 billion, Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo.
Okay, bago ako mag-comment, punta muna tayo sa operating expenses. Magkano po for 2023?
Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo, for 2023, the operating expense is 9.5 billion, Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo.
So, Mr. Chair, if we take all inflows, subtract outflows, ang net flow is 173.4 billion. Nakaneto na po dito yung 38.8 billion na galing sa Congress. Okay? Nakaneto na yon. So, well, first question, bakit ang liit ng benefit spending noong 2023? Kasi in previous years, 2022, 143 ang benefit spending natin. 2021, 140 billion ang benefit spending. Ano po nangyari noong 2023? Bakit nangalahati lang po ang ating benefit spending?
Mr. Chairperson, Honorable Representative Quimbo, I do not have the details right now as to why, but I can only surmise that during the year 2022, we paid a lot of claims for the COVID claim.
2023. Ah. Oh, I see. So, hindi po eh kasi 2019, 137. Wala pa naman pong COVID. 2018, 113. Wala pang COVID. Pero 2023, wala rin COVID, 75.8. So, hindi po COVID ang dahilan. So, may nangyari ng 2023, ang laki po ng bagsak ng ating benefit spending. So, anyway, my point is talagang ang hina po ng ating capacity to actually implement various benefit packages. So even if we force PhilHealth, ang dami niyong pera, PhilHealth, ang daming excess funds, please expand. Kahit po sumigaw pa tayo buong araw, pilitin siya, crack the whip. I think it's a capacity issue, Mr. Chair. So, excess funds, 2023, net of government subsidy is 173 billion. 2022, 79 billion. 2021, 47.9 billion. 2020, 30 billion. 2019, 4.6 billion. 2018, 20.9 billion. We can go on and on and on. Excess funds po yun. And under the law, it is clear that there are two options: expand benefits or reduce payments. Today, it is clear. Ako, sa akin, sinukuan ko na ang benefit expansion. I think it is not possible unless you change the way you think. Meaning to say, you outsource. Mag-outsource na po tayo. Bakit ba ayaw ninyong mag-outsource? That's a possibility. Kaya nga may amendment ako dito, baka tulungan kayo, mag-outsource na kayo. Ginagawa naman po yun ng other GOCCs. Huwag po kayong mahiya. Ginagawa yun ng Pag-ibig Fund. That's a possibility. O however, pinag-iisipan nyo pa, eh bakit hindi tayo mag-suspend ng ano, ng payments? Okay? Kaya nga, meron akong resolution. Suspend premium payments. That's a big possibility. Correct? Hirap ang taong bayan.
Contributions.
Suspend premium payments. At matagal ko na sinasabi po ito sa inyo, lagi po ninyong tinututulan.